Hi! Hello! Yan, mga karpa dito. Oh. Karpa dito sa park. Ayan, nandito siya. Ayun. Hello! Hello, fish! Hello! Hello, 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 hello! Hello! Hello, wala ako padala pagkain. Wala man ako dala pagkain. Sorry. Sa sunod na lang po. Magdala tayo pagkain nyo. Hello, hello, fish. Ah, daghan man ni sila, guys. Ayun, pag isa, oh, nag, nagpunta na, naglapit at kala nila may dala akong pagkain. Hello! Hello, hello, hello! Ay, dami pa ito. Nawala ang iba. Ah. Nagtago siguro ah. Hello! Tatlo. Ang ganda ng kulay nila. Ang gaganda ng mga kulay nila, guys. Ayun. Hello! Wala akong dala pagkain. Sorry. Kala niya madala akong pagkain kaya naglapit sila. Ayan, sorry. Wala akong dalang pagkain. Gumene. Kasi alam nila pag may naglapit may dalang pagkain. Wala pala. Wala man akong dalang pagkain. Sorry, fish. Ayan, ang gaganda. Ang tataba. Ang ganda ng kulay. Ayan. Ayan, ayan. Basta madami yan sila dito, guys. Siguro nagtago ang iba. Ayan. Wow. Oh, fish! Ayan, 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 ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan. Wala man ako dala pagkain. Oy! Gumini. Wala ako dala pagkain. Sorry. Wala ako dala pagkain. Sorry. Wala dala ako pagkain. Sorry. Wala ako dala pagkain. Ang tataba nila, guys. Ang ganda naman ng kulay. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, yan po yan. Ganito yung ayan. Ayan, ayan.
Andun pa sila. Oh. Nawala. Nawala, nawala. Andun sila. Ah, ayan. Naghintay dito pa rin sila sa tabi ko. Ah, akala nila kaya ako, wala ako dala pagkain. Sorry! Wala ako dala pagkain. Ayan, nag sila guys. Ayan. Hmm. Akala nila may pagkain nun. Nakatingin sila. Ooh. Oh, wala ako dala pagkain. Sorry, ganun na. Ooh. Ooh. Wala ako dala pagkain. Ganun na. Ay, nag-